Hello guys. At ngayon nga po nandito tayo sa kagubatan. At ngayon nga po ako'y nakakita ng papaya na may hinog. Ating lalantakan ng kain. Papaya guys, hinog na. Guys, ating nilagay na ating stand para mai stand natin ating cellphone. At tayo magbumukbang ng papaya. Papaya guys. Kain tayo ng papaya guys sa gitna ng kagubatan guys. Huh, pawisan. Tatlong papaya guys. Mukbang tayong. Wala tayong itak. Sabi nila guys, masarap daw, maganda daw sa katawan ang buto ng papaya. Kaya kakainin natin. Ha? Mapait. Ganito pala kahirap ang sinaunang tao nung unang panahon. Walang itak. Ganito pala sila. Ganito pala, ganito pala nararamdaman nila pagka kumakain sila ng walang gamit. Matamis.
Ayan nga guys, pagkatapos natin kumain ng papaya, susuot tayo sa gitna ng kagubatan. Maglalagay tayo ng silo. Sa Bisaya ay kisiw. Sa amin ay latay. Maglalatay tayo mga guys. Baka sakali makahuli ng mga, ng mga ibon o di kaya mga bayawak, katulad ng bayawak, ganyan. Okay na guys, ngayon nga pupunta na tayo. Suot na tayo sa gitna ng gubat. Huh. May may unang naglagay ng silo dito. Hmm. Ganyan. Pag tinungtungan nila dito ng hayop, may silo, may silo yun dyan. Ito yung ginamit niya dati. Ito yung gamit niya. Bale guys, ay ako'y nanggaling na dito kanina. At ako'y naglagay na ng at ginayakan ko na. Huh. Ito na nga guys, oh. Nilagyan ko na ito kanina. Bali, bumalik na lang ako ngayon. At dahil ako'y kumuha ng tali na aking gagamitin. Huh. Umpisahan na natin guys, lagyan ng silo dito. Ito na nga guys ang aking ang aking ano, pinakang bawig para pinakang garter niya. Dito sa dulong ito itatali ko ang tansi. Manghuhuli tayo guys ng bayawak, pati ibon. Ayun nga guys, lalagyan natin ng pinakang sabat. Pinakang sabat niya guys. Para pag nilagay, sasabit natin dun.
Hirap guys, sariling sikap. Walang tagahawak ng camera, walang cameraman. Ito na nga guys, aking ilalagay na. Tataan ko na. I isa sa ila, ilasangit ko din eh. Yan guys. Ingat lang guys, baka yung pinakang nagayon ay pumaltik sa iyong mata. Hindi kaya pag natungtungan kasi ito sa gitna, bababa yan, matatanggal yung sabat niya. Papaltik yung bawig niya. Lalagyan na natin guys ang silo. Lalagyan natin ng tingting guys sa magkabilang gilid para uma umayos yung kanya silo. Bali nga guys pala, ito ay guyaman, kinaka kinakaykay ng mga ibon, nanunuka ng pagkain nila. Pag, pag tinapakan dito guys sa, sa gitna, huli ang ibon. <clears throat> Kukontrolin natin guys yung gaan ng yung gaan ng ibon para pag tinapakan bababa na. Kukontrolin natin yung sabit. Finish na guys ang isa. Lalagyan uli natin guys doon sa kabila. Sa kadais niyan. Yan. Isa pa uli dyan. Yan. Isa pa uli doon. Ito na nga guys, katulad kanina, lalagyan na uli natin tali sa dulo. Sa dulo nitong itong bawig.
Pawisan ako guys, pawisan. Ganito guys kami nung mga bata pa kami. Naghihilig kami manghuli ng mga bayawak, ibon sa gubat. Lalagyan uli natin dito ng kabal, ng ng pangsangit, pang nasangat baga. Ito guys, ito yung ilalagay. Ah. Oh, guyam. Katulad kanina guys, ating lalagyan ng pinakang tusok sa magkabilang gilid para hindi magulo yung kanyang silo. Yan na nga guys. Pag tinapakan dito yan, papaltik yung buwig. Whew, finish na uli guys. Yan nga guys, finish na ang dalawa. Isa, dalawa. Finish na yung dalawa. Lilipat ulit tayo sa, sa kabilang dulo. Meron uli ako doong inilagay. Nakaabang na. Katulad ng kanina guys, ating lalagyan na uli ng tali sa unahan, sa dulo. Lagyan ulit natin pangsangit, pang sangat.
Finish na uli guys. Pag tinungtungan dito, silo yan, huli. Okay na uli guys. Yan guys. Ingat lang guys, baka ito'y tumama sa mukha pag tumaas. Okay na guys.
Yan nga guys, at naitaan na natin ang ating kisiw o di kay latay. Babalikan natin ito bukas kung may huli baga. Yan. Bali yan guys ay pinupuntahan ng mga ibon. Nagtuka-tuka sila dyan. At ito nga pala guys ang aking stand para ako'y makapag-video nang hindi ko kinakapitan. Kawa naman. Yan mo na. Nga guys, magtatawag tayo ng ibon. Kung ako'y maalam pa. Ganito guys. Mukhang tahimik guys. Tahimik ang gubat. Walang ibon. Alam nyo guys, ganun kami mga bata pa, nung ako'y bata pa, ganyan ang aking ginagawa. Maglagay ng, magtaan ng mga silo sa gubat. Kung minsan makakahuli ka ng mga bayawak, mga garong. Yan. Wala namang usa. Dahil wala nang usa sa amin, sa aming gubat. Wala na ding baboy damo. Mukhang baboy na lang meron. Ayan nga guys, at aking iiwanan na ang aking silo. Hindi ko naman pwedeng dalhin para ay hindi makakahuli pag dinala ko. Iiwanan ko na yan. Isa, dalawa, tsaka doon sa baba ay dalawa din. Bali apat. Okay. Oh. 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 Ayan guys yung dalawa.
Babalikan ko na lang yan bukas guys. Titingnan ko kung may huli. Whew. Hanggang dito na lang muna guys. Ah, salamat sa panonood. Sana'y magustuhan nyo ang pamamalakaya ko sa kagubatan.